Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa ikalabing isa ng Marso, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, bigyang pansin ang matibay mong koneksyon sa mundo, sa lupa, at sa iyong sariling pagkatao. Bilang isang Capricorn, mayroong kang malalim na ugat sa realidad at praktikalidad ng buhay, at ito ang isa sa iyong pinakamalalakas na katangian. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, ang iyong katatagan at tiyaga ang nagtutulak sa iyo upang maabot ang iyong mga pangarap. Subalit, sa kabila ng iyong pagsusumikap, hindi mo rin dapat kalimutan ang kahalagahan ng pag-aalaga sa iyong sarili, sa iyong katawan, isip, at espiritu. Ang pagkapagod, parehong pisikal at emosyonal, ay maaaring makaapekto sa iyong kakayahang makapagdesisyon at makapag-focus. Ngayong araw, isaalang-alang ang iyong pangkalahatang kalusugan. Mayroon bang tensyon na bumibigat sa iyong isipan o katawan? Mayroon bang mga hindi natatapos na emosyonal na pasanin na maaaring nakakaapekto sa iyong mga desisyon? Huwag mong ipagwalang bahala ang mga ito. Ang pag-aalaga sa sarili ay hindi isang luho kundi isang pangangailangan upang mas maging produktibo, mas malakas, at mas handa sa mga pagsubok ng buhay. Kapag inuna mo ang iyong kapakanan, mas magiging matibay ka sa harap ng anumang hamon. Habang nagpapatuloy ang araw, pakinggan ang iyong sarili. Ano ang nararamdaman mo sa kasalukuyan? Mayroon bang mga bagay na nagpapabigat sa iyong loob o nagpapahirap sa iyong isip? Ang pagninilay ay isang napakahalagang kasangkapan upang magkaroon ng mas malalim na pangunawa sa sarili. Sa pamamagitan ng tahimik na pagmumuni-muni, mas mauunawaan mo ang mga emosyon na maaaring hindi mo agad napapansin sa araw-araw na abala. Kapag inalala mo ang mga nakaraang desisyon at karanasan, ano ang mga aral na iyong natutunan? Bilang isang Capricorn, ikaw ay hindi estranghero sa responsibilidad. May natural kang kakayahang panghawakan ang iyong mga obligasyon, ngunit mahalagang matutunan mo rin kung kailan kailangang bumitiw sa mga bagay na hindi na nagdadala ng positibong enerhiya sa iyong buhay. Ang pagpapatawad sa sarili sa mga pagkakamali ng nakaraan ay isang mahalagang hakbang sa patuloy mong pag-unlad. Hindi mo kailangang dalhin ang bigat ng mundo sa iyong mga balikat.
Ang pagsuko sa mga bagay na hindi mo na makokontrol ay hindi nangangahulugan ng pagkatalo, kundi isang pagpapahayag ng iyong talino sa pamamahala ng sarili mong kapakanan. Ngayong araw, magkaroon ng malay tao na pag-aayon sa iyong mga intensyon at sa mga pagbabagong nais mong makita sa iyong buhay. Kung may mga plano kang nais isakatuparan, ngayon ang tamang oras upang linawin ang iyong direksyon. Huwag kang mag-atubiling gumawa ng listahan o magtakda ng malinaw na mga hakbang upang mas madaling matupad ang iyong mga layunin. Hindi mo kailangang madaliin ang proseso, ngunit ang pagiging malinaw sa iyong layunin ay makakatulong upang hindi ka maligaw sa landas na iyong tinatahak. Anong mga hakbang ang maaari mong gawin ngayon upang mapalapit sa iyong mga pangarap? Minsan, ang maliliit na kilos ay may mas malaking epekto sa hinaharap kaysa sa inaakala natin. Ang isang simpleng aksyon na ginagawa mo ngayon ay maaaring magbunga ng napakalaking tagumpay sa hinaharap. Magtiwala sa iyong sarili at sa proseso ng iyong paglalakbay. Sa ilalim ng liwanag ng buwan sa Leo, ang enerhiya ng saya at kasayahan ay bumabalot sa iyo. Ang tawa ay isang napakabisang lunas sa anumang bigat ng damdamin. Huwag mong pigilan ang iyong sarili sa paghanap ng saya at kasiyahan sa araw na ito. Sa iyong pagiging seryoso sa buhay, minsan nakakalimutan mong hayaan ang iyong sarili na maging malaya at magpakaligaya. Ngayong araw, bigyan mo ng puwang ang iyong sarili na maging masaya. Makipag-usap sa mga kaibigan, tumawa, at hanapin ang mga simpleng bagay na nagbibigay ng tuwa sa iyong puso. Ang kaligayahan ay hindi lamang isang bagay na dapat maranasan sa malalaking tagumpay, kundi isang bagay na maaaring matagpuan sa pang-araw-araw na buhay, sa isang magandang tanawin, sa isang masarap na pagkain, o sa isang matamis na sandali kasama ang mga mahal sa buhay. Maging bukas sa mga pagkakataong magdadala sa iyo ng saya. Ang kasiyahan ay isang bahagi ng buhay na dapat mong yakapin, at hindi isang bagay na kailangang ipagpaliban para sa ibang araw. Sa pagsapit ng gabi, bigyang halaga ang katahimikan at pagninilay. Ang araw na ito ay maaaring nagdala sa iyo ng mahahalagang aral at inspirasyon. Ano ang iyong natutunan? Ano ang mga bagay na nais mong ipagpatuloy? Paano mo maisasama ang kasiyahan at pagmumuni-muni sa iyong araw-araw na buhay? Sa iyong pagiging grounded at praktikal, mayroong kang kakayahang pagsamahin ang pagiging seryoso sa buhay at ang pagpapahalaga sa saya at kasimplihan nito. Ang buhay ay hindi lamang tungkol sa trabaho at mga layunin kundi tungkol din sa pagpapahalaga sa kasalukuyang sandali. Habang naghahanda ka upang tapusin ang araw, maglaan ng sandali upang magpasalamat sa lahat ng mabubuting bagay na iyong naranasan.
Ang pasasalamat ay isang makapangyarihang enerhiya na maaaring magdala ng mas marami pang biyaya sa iyong buhay. Ngayong araw, ang maswerteng kulay para sa iyo ay kayumanggi, isang kulay na sumisimbolo sa katatagan, init, at koneksyon sa mundo. Ang pagsusuot ng kulay na ito o paggamit nito sa iyong paligid ay maaaring makatulong upang mapanatili ang iyong balanse at lakas. Ang mga numerong maaaring magdala ng swerte sa iyo ay walo, labing isa, at dalawampu't tatlo, mga numerong naugnay sa pagsisikap, organisasyon, at personal na pag-unlad. Kung nais mong palakasin ang iyong swerte, subukan mong gamitin ang mga numerong ito sa iyong mga desisyon, mula sa maliliit na bagay hanggang sa malalaking hakbang sa buhay. Hayaan mong gabayan ka ng iyong intuisyon habang tinatahak mo ang araw na ito, sapagkat sa iyong loob ay naroroon ang lahat ng sagot na iyong hinahanap. Para lalo pang mapalakas ang positibong enerhiya ngayong araw, subukan ang isang maswerteng gawain tulad ng paglalakad sa kalikasan, pagsulat ng iyong mga layunin, o simpleng paggawa ng isang bagay na nagpapasaya sa iyo. Hindi kailangang maging komplikado ang mga gawain upang magkaroon ng malalim na epekto. Ang pinakamahalaga ay ginagawa mo ang mga bagay na tunay na nagpapasaya sa iyo at nagpapalakas ng iyong loob. Sa pagtatapos ng araw, tandaan na ang buhay ay hindi lamang tungkol sa trabaho at responsibilidad. Ang kasiyahan at kasimplihan ay mahalagang bahagi rin ng iyong paglalakbay. Ang bawat araw ay isang bagong simula, isang pagkakataon upang bumuo ng mas magagandang alaala at makamit ang mas malalalim na koneksyon sa iyong sarili at sa iba. Patuloy kang lumakad sa iyong landas ng may pagtitiwala sa iyong sarili at sa mga biyayang naghihintay sa iyo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.